Ilan ang ospital na pinangangasiwaan at pagmamay-ari ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan? Isa, anim, sampu, labing-apat? Correct! Meron pong labing-apat na ospital sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Pangasinan Provincial Hospital, Eastern Pangasinan District Hospital, Western Pangasinan District Hospital, Urdaneta District Hospital, Bayambang District Hospital, Lingayen District Hospital, Mangatarem District Hospital, Pozorrubio Community Hospital, Asingan Community Hospital, Dasol Community Hospital, Umingan Community Hospital, Bolinao Community Hospital, Manaoag Community Hospital, Mapandan Community Hospital. Kabaleyan, hindi mo na kailangang lumabas ng Pangasinan kung mayroon kang problemang pangkalusugan. Umabot sa higit pitong milyong piso ang gastos ng Kapitolyo sa construction, repair, rehabilitation at maintenance ng labing-apat na ospital. Para mas maayos ang serbisyo, patuloy ang pagbili ng pamahalaang panlalawigan ng mga makabagong kagamitan gaya ng medical at laboratory equipment. Mayroon na ring karagdagang dalawang daang medical personnel. Kasabay nito ay nadagdagan ang authorized bed capacity ng labing-apat na ospital. Magkakaroon din ng Super Community Hospital sa Gonzales, Umingan, Pangasinan. Ang Pangasinan Provincial Hospital ay mayroon nang naitayong Eye Tissue Retrieval Center. Mayroon na rin itong platelet separator na malaking tulong sa mga dengue patients.
We will modernize all of that fourteen provincial hospitals. Many of our province mates, if they want uh, an affordable, quality medical attention, they go to Baguio, they go to La Union, they go to Manila, Pampanga, Tarlac. Now, we should make it a point and a vision That our fourteen hospitals and the hospitals of Pangasinan will become the hospitals of choice. Number one, punta muna dito.
Pangasinan, ang galing!